Number one. Genie Wiley, The Feral Child o ang Batang Mabangis. Ang litrato ay kuha noong nineteen seventy sa California, U S A. Makikita ang isang batang babae na si Genie Wiley na tila hirap na hirap lumakad sa edad na trese anyos. Sa buong buhay ni Genie Wiley, siya ay inabuso at pinagmalupitan ng kanyang sariling ama. Siya ay sinusuotan ng straight jacket at itinatali malapit sa kasilyas sa loob ng kanyang maliit at madilim na kwarto. At kapag siya ay umiiyak o nag-iingay, ay sasaktan siya o kaya ay tatakutin ng kanyang ama na parang asong ulol. Mula pagkasilang ay ikinulong na ito ng ama. Walang taong nakikita o naririnig si Genie. Kaya sa ganitong brutal na kondisyon, si Wiley ay hindi natutong maglakad o magsalita man lamang. Ang kalunos-lunos na kalagayan ni Wiley ay nakarating sa mga kinauukulan ng Los Angeles County Child Welfare noong November nineteen seventy, kung saan siya ay na-rescue sa edad na trese anyos. Siya ay inilagak sa isang medical research ward ng State of California. Noong nineteen seventy-eight ay ibinalik ng research team ang guardianship sa tunay na ina ni Genie dahil sa utos ng batas. Ngunit sa hindi malamang kadahilanan ay pinatigil na ng ina ang pag-aaral ng mga scientist community kay Genie. Nagpalipat-lipat ng foster homes at ilang institusyon si Genie para sa kanyang rehabilitasyon, kung saan siya ay muling nakaranas ng physical at emotional abuse. Namatay ang ina ni Genie noong two thousand three sa edad na eighty-seven at si Genie ay naiwan sa pangangalaga ng State of California. At noong two thousand sixteen ay may balitang nasa state care ng California for mentally underdeveloped adults si Genie. Sa ngayon ay walang nakakaalam kung nasaan si Genie, kung buhay pa siya o patay na. Number two. Blanche Monnier. Si Blanche Monnier ay ipinanganak noong March one, eighteen forty-nine. Siya ay isang French socialite mula sa isang respetado at aristokratang pamilya mula sa Poitiers, France.
Siya ay nakilala sa kanyang kagandahan, dahilan upang dumugin siya ng mga manliligaw na mula sa mga pamilyang tinitingala ng lipunan. Ngunit si Blanche ay napaibig sa isang matandang abogado na walang sinabi at hindi kilala sa galawan ng mga prominenteng tao, na siyang ikinagalit ng kanyang ina at kapatid na lalaki na mukhang pera at may iniingatang reputasyon. Nakipagtalo si Blanche sa kanyang pamilya at dahil dito siya ay sikretong ikinulong sa isang kwarto sa attic ng kanilang mansyon na hindi man lang pumapasok ang sinag ng araw. At sa loob ng mahigit dalawang dekada, twenty-five years, ay ikinulong ang dating maganda, matalino at sinasamba ng mga kalalakihan sa isang madilim na kwarto at itinuring na parang hindi tao. Hindi pinapaliguan, pinapakain ng mga tira-tirang pagkain na ultimong asong gutom ay hindi kakainin. Walang palikuran. Siya ay nakatali sa kanyang higaan, kaya pag tumawag ang kalikasan ay doon na mismo siya inaabot. At sa ganoong kondisyon ay talagang kahindik-hindik at kaawa-awa ang magandang dalaga. Marami ang nagtataka na mga kakilala ng pamilya Monnier na hindi na nila nakikita ang popular na dalaga. Ang depensang sagot ng ina ay nanirahan na raw ito sa ibang bansa at may sarili na ring pamilya at wala na silang komunikasyon. At ang walang kwentang ina at kapatid na lalaki ay nagpatuloy sa kanilang pakikipagsosyalan at kunwari nalulungkot sa hindi pagpaparamdam ng dalaga. Ngunit ang totoo, ito ay nakakulong sa isang sikretong kwarto ng mansyon na parang inaantay na lang ang kanyang kamatayan. Ngunit noong May one, nineteen oh one, isang anonymous na tao ang nagtip sa otoridad ng pulisya na may isang taong sapilitang ikinulong ng pamilya Monnier sa kanilang bahay ng mahabang panahon na baka hindi na nila maabutan ng buhay. At dahil nirerespeto at iginagalang ang pamilyang Monnier sa lipunan, ay medyo atubili ang mga pulisya. Ngunit ang legal inspector ay nakonsensya at nag-imbestiga. Ang Paris Attorney General kasama ang mga pulis ay tumungo sa bahay ng mga Fournier. At doon nadiskubre ang isang kwarto na nakakadena na may lock. At mula sa singaw ng pinto ay umalingasaw ang amoy, lansa o panis na pagkain at dumi ng tao at pwersahang giniba ang pinto. At tumambad sa kanila ang isang babaeng nakatali sa kama ang mga paa. Walang saplot. At sa kama makikita ang mga pagkaing nakakalat na panis na. Pati dumi at ihi ng dalaga ay nagkalat sa kama at dingding. At ang dalaga na dating diyosa sa ganda ay isa ng maputla at sobrang payat na tao.
Si Blanche ay na-rescue at ang halimaw na ina ay inaresto at namatay makalipas ang labing limang araw dahil sa takot sa mga nagwawalang taong bayan. Pinaniniwalaang siya ay namatay sa atake sa puso. Ang kanyang kapatid na lalaki ay nakulong rin, ngunit naabsuelto sa depensang deemed mentally incapacitated. Matapos na ma-rescue si Blanche sa impyernong naranasan sa kamay mismo ng kanyang ina at kapatid, ay hindi na nakarecover si Blanche sa kanyang bangungot. Nagkaroon siya ng trauma na nagresulta sa kanyang pagkabaliw. Ipinasok siya sa mental institution at doon na rin siya namatay noong October thirteen, nineteen thirteen sa isang madilim na kwarto na nag-iisa at walang karamay. Number three. Jaycee Dugard. Si Jaycee ay isang pangkaraniwang batang babae. Siya ay ipinanganak noong May three, nineteen eighty. Ang kanyang ina ay si Terry at ang kanyang stepfather ay si Carl Provin. Nagsimula ang bangungot sa buhay ni Jaycee nang siya ay dukutin ng mag-asawang Philip Garrido at Nancy Garrido. Ilang metro lamang ang layo sa bahay ni Jaycee. Si Philip Garrido ay may criminal history ng sexual violence. Ilang beses na itong nakulong sa mga kaso bilang sex offender. Nakapagtatakang nakalaya ito sa pagkakakulong nang bigyan ito ng parol ng isang hukom. Sa paniniwalang nagbago na si Philip Garrido at hindi na ito banta sa lipunan. Biruin mo, sa fifty years na sintensya ay umabot lang ito ng eleven years. Isang malaking pagkakamali. Isang umaga, ang eleven years old na si Jaycee ay nag-aabang ng kanyang service bus patungong eskwelahan. Malapit lang sa kanilang bahay, nang dukutin siya ni Philip Garrido at Nancy Garrido. Pwersahang sinakay sa kanilang sasakyan. Nakita ito ng kanyang stepfather, ngunit wala na siyang nagawa sa bilis ng mga pangyayari. Agad na inalerto ng ama ni Jaycee ang pulisya. Ngunit sa kasamaang palad, ang paghahanap kay Jaycee at mga kidnappers nito ay napunta sa wala. Gumamit na ang otoridad ng lahat ng kanilang resources tulad ng search helicopters, trained dogs, at maging ang F B I ay sumali na rin, ngunit walang nangyari. Ano ang naging sitwasyon ni Jaycee sa kamay ng kanyang mga abductors? Si Jaycee Dugard ay persahang iminulat ng kanyang mga kidnappers sa magiging buhay nito malayo sa tunay niyang pamilya, kung saan pati pangalan niya ay binago ni Philip. Pinangalanan siyang Aliza.
At doon na nagsimula ang bangungot ng inosenteng dalagita. Siya ay paulit-ulit na ginahasa na nagresulta ng pagkakaroon niya ng dalawang sunod na anak. Naganap ito noong siya ay fourteen years old pa lamang at ang sumunod niyang pagbubuntis ay sa edad na labing siyam. At sa loob ng eighteen years ay kinulong siya sa bahay ng dalawang demonyo na kumokontrol ng kanyang buhay. Labag ito sa kalooban ni J C. Araw-araw sa loob ng eighteen years ay nababalot ng takot at galit si J C, ngunit wala siyang magawa. Iniisip niya minsan kung hinahanap pa siya ng kanyang tunay na pamilya. Ngunit sadyang mabait ang tadhana sapagkat noong August twenty-four, two thousand nine, si Philip Garrido ay nagtungo sa University of California, Berkeley kasama si Nancy Garrido, ang kanyang dalawang anak na babae, at si J C para mag-inquire kung pwede silang mag-host ng isang religious event sa universidad. Ang hindi alam ni Philip ay matagal na pala siyang sinusubaybayan ng kanyang parole officer sa hinalang isa siya sa mga prime suspect sa pagkawala ni J C. Kinumpronta ng mga ahente si Philip at nadiskubre nila na ang dalawa palang batang babae na bitbit nito ay hindi niya anak kay Nancy Garrido na kanyang asawa, kung hindi sa isa pang babaeng kasama niya na walang iba kundi si J C na matagal na nilang hinahanap. Nasukol si Philip at agad na umamin sa krimeng nagawa. Sa loob ng labing walong taon, finally, si J C ay malaya na mula sa kanyang mga kidnappers. At kanyang ikinuwento sa kanyang memoir entitled A Stolen Life ang naging buhay niya sa piling ng mga halimaw.